Ngayong umaga, balikan po natin itong Sports Dome Complex dito sa may uh, Mintal Tugbok. Kasi yung sa last vlog po natin na pumunta tayo dyan, hindi masyadong nakikita sa ating drone kasi natatakpan ng uh, ulap. Tulad nito, natatakpan ng ulap, so hindi masyado siya klaro, no? Kaya ito babalikan po natin ngayong uh, umaga at paiikutan po natin pamagitan ng drone. Tingnan po natin buong oval itong Sports Dome Complex. So balikan po natin ito. Samahan niyo ako. So tara, let's go!
안녕하세요 여러분, 잘 지냈어? 잘 지냈어요? 먹고 싶어 행복해서. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like, and share. Ngayon, no, magandang umaga sa Dabawenyos. So, so ngayon, no, patungo po tayo sa may Sports Dome Complex dyan sa Mintal Tugbok. So pagpatuloy po tayo sa pag-update dyan, no. Pero sa ngayon, uh, dito muna tayo sa may uh, overpass sa Ulas, dito sa Bukidnon Road. Tingnan po ninyo, oh. So ito na po yung hukay nila sa paglalagyan ng uh, modular blocks, no. Medyo uh, paliko siya. Ito yung paliko, oh. Ito po yung lalagyan nila ng uh, modular blocks, no, para sa landing ng uh, overpass. Ito yung patungo ng uh, Talomo segment, uh, karugtong ito patungo sa Davao Coastal Road, no. Ito labas po ito siya. So ito na po yung uh, ginawa nila ngayon. Ang hukay nila dito na patungo dito, paliko, no. So ito na po yung uh, overpass dito sa may Ulas, no. So nagpatuloy na po sila sa trabaho dito. So ngayon, uh, patungo po tayo sa Sports Dome Complex. Tingnan po natin yung uh, yung uh, oval na nilagyan na nila ng uh, bubong, no. Sa pangalawang update po natin, kasi yung last update natin di masyado maklaro yung oval kasi natatakpan ng uh, clouds yung drone natin. So balikan po natin. So tara, let's go. So ito po yung uh, Bukidnon Road, no. Then ito yung bypass road ng uh, Bangkal, no. At ang dito naman, ito yung uh, bypass road patungo ng Puan, no.
So ganito yung uh, improvement sa Davao City, no? Ang dami ng kalsada, lalo na itong uh, ginagawang overpass patungong uh, Davao Coastal Road, no? Dito sa may Ulas. So ito yung daanan ng uh, Bukidnon Road. Med, uh, malapad na masyado. Dati two lanes, four lanes, gano'n. Ngayon uh, six lanes na, no? Ang lapad na. Ang bago, ang laki ng pagbabago ng uh, bypass road dito. Mga road dito sa may uh, Bukidnon Road, no? Tingnan po natin, no? Ito po yun, no? So ngayon, uh, patungo po tayo ng uh, Buk, uh, Sports Dome Complex. So dito po tayo, no, sa dumaan. Ito po yung uh, Catalunan Pequeño, no? Andito banda, marami ditong nagbebenta ng mga pang-landscape, no? Ito po yun, no? Mga pang-landscape. Andito po yung uh, Maligaya. Maligaya Village. Uh, nagbebenta ng mga landscape, no?
Grand opening October twenty-four, two thousand twenty-five. So nag-opening na pala ang Dunkin dito sa may Mintal, oh. Nung Friday lang nag-opening. Ito pa yung lugar ng uh, Dunkin, no? Ganda ng building, oh. Yan, oh. Opening na po. Dito lang sa may uh, Mintal, no? Wow. Ito po yung drive-thru ng Dunkin. So ito po yung place ng uh, Dunkin, no? Dito po kayo mag-order. Then dito sa labas, mayroong hagdanan, no? May stairs, second floor. Yan, no? At andito naman banda sa kabila, ito yung uh, cafeteria siguro. Ito po yung cafeteria, oh. Yan. So, so dirit, ito po yung lugar niya. Oh. Yan. Ito yung, ito po yung place niya, oh. Ganda ng tingnan, oh.
So, open na po ang Dunkin dito sa Mintal noong uh, Friday lang, October twenty-four. Kanina no, nadaanan po natin yung Dunkin dito sa may Mintal. Nagbukas na po nung uh, Friday lang, twenty-four, two thousand twenty-five. Ngayon naman, dito tayo sa may uh, Bukidnon Road. Titingnan mo na san sandali dito. Ito yung approaching sa patungong uh, Sirawan, no? Yan. At andito naman banda, ito yung patungong uh, tunnel, twin tunnel. Andito banda nun, mayroon na silang uh, uh, hukay. Nag-umpisa na po sila dito sa progress dito, no? Kasi parang uh, yung right of way, wala na. Nakita-kita naman natin, nag-umpisa na sila sa sa paghukay dito. Dito banda, no? So yan, no, nandito na po tayo sa may Sports Dome Complex. Ito po yung uh, oval, no? Pero uh, medyo masama yung panahon, no? Medyo umuulan. I-try po natin na makapalipad ng drone na clear, na hindi natatakpan ng ulap, no? Maya subukan po natin. So ito na po yung Sports Dome Complex, oh. Ito na po yun, no? At ito yung harapan niya, no? Yan. Maya tingnan po natin sa aerial. Subukan po natin palipad na hindi natatakpan ng ulap.
So ito na po yung uh, swimming pool section, scuba, scuba diving. Meron na pong sea purlins nakapatong para sa bubong, no? At least nakapalipad po tayo ng drone na clear, no, na hindi natatakpan ng ulap kahit masama yung panahon ngayong araw. Yan. Then ito, uh, oval. Ito po yung oval, no? Kaya titingnan po natin sa malapitan. So yung uh, may bubong nasa gitna na ng oval, no? At ito yung uh, field. Ito yung soccer field, no? Then a uh, track and field. So tama-tama sa sports activities, no? Ito po yung kabuuan ng uh, Sports Dome Complex. Then ang dito naman banda, ito yung oh, may upuan na dito banda, oh. Yan. Okay. Maya ikutan po natin sa likod kung gaano kaganda.
So ito po yung bahagi ng likuran ng uh, oval, no? Ang ganda ng tingnan ng oval dito, oh. Yan, no? So ready na sa pag uh, pangpalarong pambansa, i-held dito, oh. Sports Dome Complex dito lang sa Mintal, Tugbok. Wow! Yun, sa wakas nakita po natin, no, klarong-klaro. Uh, kita po ng drone natin, drone shot na walang uh, clouds na nakaharang, no. So nakikita natin yung oval, itong uh, Sports Dome Complex na may bubong na, at doon banda meron ng upuan. So yun, hanggang dito lang yung update natin dito sa Sports Dome Complex. Yun, please subscribe to my channel, CrispikorTV. I-follow po lang ako ang Facebook page, CrispikorFB. So thank you for watching. Kamsahamnida, annyeong, and God bless you all. Saranghaeyo.